yung bagong Orient Pearl, na, yung nire-launch na Orient Pearl, tinatawag mong FOP, Fake Orient Pearl, oh. bakit? Oh. So, eh, hindi naman kanila yung pangalan ng grupo eh. So, paano sila magiging Orient Pearl? Yun lang. Simple as that. Oh. So, for the record, sino ba ang nagpasimulo, sino nagmay-mayari ng pangalan Orient Pearl ng grupo? Ako. Kahit kanino mo tanong. <laughs> oh. So, if ever ba magdidemanda ka dahil ginamit nila yon ay hindi na hindi ko na pag pa ng panahon yun. sila ay naantay ko magdemanda so may galit ka ba sa ila, o tampo o hinanaki hindi naman galit o tampo buwisit lang ah uh, So Aldi, for the record ng tipo. sinong may hawak ng copyright ng mga kanta? Ay, yung copyright ng mga kanta namin. At subo. At subo. Ah, actually, yung publishing nung no, bumalik na sa amin, matagal na. Yung araw pa, kasi five years lang naman ang, ang, publishing contract nun eh. So nasa amin na lahat yun. Kasi ako, sino man na compose which is mostly ako, yung iba, kasama ko si Dex, ganyan. So, na. Ano? So walang issue po sa inyo na kantahin nila yun? Wow, wala. Walang kaspa. Ba't ko naman sila pipigilan na kantahin yun? Eh, Palagay ko, libu-libong banda gabi-gabi ang kumakanta nun sa buong Pilipinas. Ba't ko naman sila isi-single out? Medyo lowbrow, hindi ko gagawin yun. At wala okay, ka issue sa bago nilang uh, singer? Ah, wala. Totally wala. Wala, wala. Wala naman sa kinalaman dun eh. And Sir so, am um, siyempre sabi nyo nga po, inis kayo sa nangyari. Pero open din po ba kayo in, um, in perfect time na makipag-usap din sa mga dati yung kabanda? oo naman eh, mga chef, parang mga kapatid ko na yun eh. Kung parang may lang eh, nab na, nabuisit lang ako sa, sa nangyari. Kasi katulad sinabi ko, sana bumuo kayo ng grupo, may bago kayong senior, nagpalit na sana kayo ng pangalan. Ba't naman gagamitin niya pa yun? Eh, ig na natin dapat yan eh. For, paano ba nabuo itong Orient Pearl noong 1993, 94 Paano siya napasimula? Ah, eh, syempre, kahit namang katulad ng, kahit anong banda, katuwaan lang yan. Tatlo lang kami niyan. Ako, tapos si Richie Padilla Raimundo, na kuya ni Ina, at si on drums, tapos si Jigs Padilla lacap on bass. Yan, tatlo lang kami noong tapos eventually, nahihirapan na akong mag-gitara at kumanta. So, nag-recruit na ako ng ibang gitarista para makakoncentrate ako doon sa audience. Yun, gano'n. Basically, yun ang start. So, ang founder, isa lang, sino? Sino sa palagay mo? <laughs> ako. Yeah. So, sorry, for. lang na po natin yung message niyo po, mm -hmm. sa yung reaction niyo sa bagong vocalist nila, kumbaga, baga. Aw wala. Wala akong problema sa kanya dahil wala naman sa kinalaman dun sa issue eh. Nag-apply siya dun sa grupo, oh, tinanggap siya. Eh, siyempre, karapatan din naman ang tao magtrabaho, eh. express yung kanyang artistic freedom. Okay lang, yun, wala akong problema dun.